Minsan merong isang nagtanong sa akin. Um, kakilala ko siya, we're not close, pero kilala niya ako. Kasi hindi naman ako madaldal sa personal eh. Nagkukwento-kwento lang ako sa social media o kaya sa larangan ng pakikipagkwentuhan. O kunwari, bihira ko lang makita yung tao. Siyempre, alangan naman tumahimik ako doon. Anong pag-uusapan namin? Eh, siyempre, kinakamusta mo siya or you are sharing uh, what you know and who you are sa kanya para hopefully a piece of you eh, maiwan sa kanya. So, tinanong niya ako nung kakilala kong yun, sabi niya, medyo malalim ka na tao, paano ko ba tatanggapin yung mga bagay na hindi ko nalalaman o hindi ko alam yung kasagutan o hindi ko ma-anticipate or hindi ko talaga alam, hindi ko matutunan. Sabi ko sa kanya, ako nga hindi ko alam yung sarili ko eh. <laughs> Meron pagkakataon, nakita ko na yung sarili ko magalit ng matindi. Binaliktad ko yung lamesa. Wala akong sinasanto minsan. Minsan lang yon, minsan naman hindi. Iba-iba eh. <laughs> Minsan tatakot ka, minsan hindi. Pag natakot ka, parang natutuyo yung mata mo. Pag naman hindi ka natakot, ala kang sasantuhin, patay kung patay. Kaso kung kaso. So hindi ko rin kilala yung sarili ko kung ano magiging reaction ko. Depende sa araw na yon, depende sa sitwasyon. Merong time, tanga, tanga ako. Binaliktad ko yung lamesa, ang kaharap ko maraming lalaki. Pero nagmatapang ako, putang ina, buti niligtas ako ng Diyos kung tangina, kung pinagsabay-sabay ko yung putang inang ngayon, baka patay na ako. Merong time naman, tinitikom ko na lang yung bibig ko. Merong time, tinutukan ako ng baril, tinawanan ko lang, dinikit ko pa rito. Putang ina ka. Eh kung pinutok, hindi wala na ako. Merong time naman, hindi naman ako natatakot sa kanya, pero naawa naman akong patulan. Ang ibig sabihin, marami tayong hindi alam sa buhay na ito. Hindi natin malalaman. Minsan pinag-aralan mo, hindi mo alam kung matatandaan mo. Hindi mo... Ako nga, ang dami kong nalalaman sa larangan na lang ng politika. Nakikita ko na bago pa mangyari, bigla na lang mangyayari. Alam ko na yun. May insider ka ba? Wala. Dito lang ako sa bahay, kaupo. Kikita ko lang. Pinagbabasehan ko lang yung mga sinasabi nila. Ah, ganun din to, wala ito. Ah, papapogi lang to. Ah, malamang kaalyado nito si Kwan. Ganun lang. Almost one hundred percent. <laughs> Nangyayari. ninety-nine point nine percent. Kaya lang, Minsan may curse yung marami kang alam eh. Ako nga, maraming alam. Wala naman nangyayari. Hindi naman nakakatulong sa bayan. <laughs> Hindi naman nakakatulong sa sanlibutan. I mean, marami kasing bagay na beyond our control o hindi mo alam kung matatandaan mo o minsan hindi mo matutunan o hindi mo ma... Pag di mo alam, alamin mo. Pag hindi mo malaman, ipag-pray. Sa dulo ng lahat, ipag-pray mo lang. Pagdasal mo lang. Na sana maging okay lahat. Kung anong kalooban mo, Lord. Kung anong kalooban mo lang. Ako, marami akong binagsak na, na exam o marami akong na failures. Ang, ang kailangan kasi, meron kang comfort na hindi yon kaloob ng Diyos para sa iyo. Kung di mo man maintindihan, kunwari meron kang tinatahak, may purpose ka, pero hindi mo nakuha. Hindi ko nakuha, ang ganda-ganda ng purpose ko. Eh, kailangan align sa kanya. Minsan magtataka ka, bakit siya? Tanginang yan, yumaman, o nakapasa siya sa ganito, o nakapasok siya sa ganito, eh, demonyo tong hayop na to. May purpose yun. Minsan di natin alam. Minsan malalaman natin, <clears throat> ini-expose lang sila ng Diyos. Temporary lang lahat. Ini-expose sila, may lesson siya, may lesson na tinuturo sa iyo yung Diyos. Tinitignan kung kaya ba niyang hawakan yung kapangyarihan na yon. Minsan ikaw nilalayo ka doon kasi baka, baka masunog ka doon sa kapangyarihan na yon o doon sa opportunity na yon. Sa madaling salita, yung Diyos ang makapangyayari. Bakit sila alam, parang may alam sila, bakit ikaw hindi? Ganun talaga. Doesn't matter. Mamatay tayong lahat dito, doesn't matter. Ang what matters really is kung mabuti kang tao at pinagkakalat mo yung mabuting balita ng Panginoon through your words and your deeds. Ako hindi ko lagi nagagawa yun. Pero minsan pag naiisip ko yun, ah, pagpasensya ko na nga lang itong mga tanga na ito. Father, forgive them for they do not know what they're doing. Oh. Minsan naman, Father, forgive me for I do not know what I'm doing. Ganun lang. Ganun lang yung buhay. Simple lang. <laughs>